Hello guys! Good morning! Nandito ako sa rooftop, nagsasampay. Yan. Ito ang mga building dito na kapitbahay namin. Yan. Tapos habang may rooftop, nandito kami nagtatanim. Yan. Kalabasa, kamatis. Yan, dyan lang sa paso. Ang mga tanim. Yan, didilig natin. Sa paso lang kami nagtatanim. Meron kami oregano.
Aso na.
Ay, aso.